Ayan yung dadala natin niyog at bubunutan natin yan. Ayan, may manok doon, sisiw. Tapos itong suha na to magdadala din tayo. Oh. Ang daming bunga. Halos nasa baba na siya, oh. Abot na abot na siya, oh. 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 Laki, oh. Oh. Ayan. Nyugan. Oh. Oh, ayun. Ayan, ang mga saging sa tabi lang ng bahay yan. Tapos meron pang kayumito. Malaking puno ng santol. Ayan. Oh. Ayan ang bombahan ng tubig.
Pambili mo ng bahay, pang-improve mo ng bahay, nanggagaling naman sa kita.
Ayun. Dali natin yung isang saging na yan. Kasi
Pero bago ka, umano, eto, syempre naman, bago kita i-release, no?
ayan. Oh.
Papahulaan ko sa iyo, ha? Diyan ka lang, ha?
<clears throat>
Mga friendship, mga kapatid, kailangan nyo ng dagdag ipon.
Kaya merong guyaba nang wala na siyang bunga.
Nandito naman si Plastic para sa Magkakaroon tayong panalo sa
Pinutol ko yung isang sanga kasi nakalagay na siya doon sa babaw ng bahay.
Ipon na.
Nasisira yung bubong.
Mechanics po. Ay, ika nga, kumustahin muna natin ang ating winner ng episode ni Renz Poncelon sa category ng Palawan
Ayan. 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 Medyo malinis na yung nyugan kasi pinatabasan natin. Halika rito. Sama ka sa akin. Ayan. Oh. Malinis na siya ngayon. Tinabasan siya bagong linis siya. Kaya kitang kita ang mga puno. Ayun. Oh. Yan ang pangunahing produkto dito sa amin, nyug. Yan. Medyo mura ng araw ngayon. Ayan, pinakamalaking puno ng Jamelina. Pinapuputol ko na kasi para maging maayos yung pamumunga ng niyog dyan sa tabi niya. Ayan, oh, halos walang bunga siya pero mataas na, oh. Kasi tinatalo niya. Pero wala daw bumibili dahil walang nangangailangan ng kahoy. Ayan. Yan daw pag naputol yan, abutin daw ng mga 10,000 kaya yan, sabi ng kapatid ko. Ayan, oh, puno ng langka pero wala na siyang bunga. Nung last na uwi ko dito may bunga yan. Oh. Sa likod niya may mga tanim na rin mga prutas at malapit na rin mamunga ang mga to. Ayan.
Shout out na, bilis na.
Oh, ayan, santol na yan. Gusto ko rin paputol kasi katabi siya mismo ng bahay. Delikado siya.
Hi, Eloisa Pablo!
Oh, kung hindi mapuputol. Yan na lang siya dyan.
Eloisa, maraming maraming salamat. Mabuhay
Ikot tayo.
Na kung ano kaya we're gonna pause for a short break. Kasama na natin ang ating
Ikutin natin. Ito. Mga sampagita. Ito dalandan. Ayan o. Oh, dito. Yun, naipit ng pulot oh. Ay hindi, nasapot siya. Ayun, nakalipad. Yun. Santol na hinog pa lang siya. Oh, malalaki mamunga yung santol na yan. Okay. Upload natin sa YouTube ang ating maliit na farm or nyugan. Kasi kahit pa paano, mayroon tayong konting pag-aabalahan tuwing umuwi sa probinsya. Yan o, sapot siya. Malaking spider. Kapit siya sa linya ng kuryente. Diretso sa bahay. Yan. Yan siya. Sana nagre-record pa. Kasi 2 point ito. Dami tayong mga halos tanim naman ito ng nanay ko. Yung may edad na nga yung nanay ko. Guyaba, no? Ayan. Ito. Rambutan. Dalawang puno ng rambutan.
Yan. Tapos mga kakao. Avocado. Ito, puno ng langka. Lalaki na rin, mga ilang buwan na lang kasi ito. O ilang taon, mamumunga na siya. Ito, guyaba, no? Ngayon talaga tagbungahan ng guyaba, no? Kaya siguro sa mga susunod na uwi natin, makakapagdala tayo ng bunga niya. Nag-start na silang mamunga. Ayun, no? Mga bunga ng bayabas. Yan. Wild na bayabas. Matamis siya. Yan. Marami siyang bunga. Kaya dito sa pag umuwi, pagbalik ng Manila, marami rin dala kasi ayan, mga puno ng kakao. Marami din siya. Hinaharvest siya ng nanay ko. Tapos ginagawa niya, sinasangag, tapos ginigiling niya. Tapos yun na, purong kakao ang tinitimpla niya sa umaga. Ayan. So, nag-start pa lang din silang mamunga, pero meron na doon sa may malapit sa may bahay na namumunga na talaga. Ayan, pinalinisan ko kasi kaya ganyan ang itsura nila ngayon. Malinis ang nyuga natin. Bagong taba siya. Malinis. Kaya siya doon sa dulo. Yun. Tatanaw nyo na yun hanggang doon yun sa dulo. Yun. Alright. Ha? Alalay ko. Halika rito. Halika. Turuan natin siyang mangaso. Halika. Halika dali. Tagpi. Pampu. Paglaki mo, pampulutan ka. Halika na, dali na. Dali. Yun. Ang aking alalay ngayon. Halika. Halika, halika. Yun, yung bahay lang namin. Yun. Sa lugar na yun. Oh. Sa gitna siya ng nyugan. Pero, sarap. Sarap tumira sa ganitong lugar. Pagdating ng panahon, dito lang tayo. At magtatanim-tanim tayo ng mga gulay na para sariwa ang ating kinakain. Okay? Yan. Yan. Thank you.